Wala pang petsa pero inaayos na raw ng mga senador na gawin sa Sitio Kapihan mismo ang susunod na hearing tungkol sa pang-aabuso ng sinasabing kulto. Para sa update, live na magbabalita mula sa Socorro, Surigao del Norte si Gio Robles. Gio, kumusta na ang sitwasyon dyan pagkatapos nga nitong unang hearing kahapon?
Alam mo, Cheryl, parang balik normal na ang sitwasyon dito sa bayan ng Socorro kung ikukumpara kahapon. Kasi kahapon, sa pagsisimula nga ng pagdinig ng Senado sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I, ay halos ghost town itong bayan ng Socorro dahil karamihan sa mga residente dito sa town proper ay nakatutok nga doon sa pagdani, sa pagdinig. Pero ngayon, nakikita natin na halos balik normal na lahat. Marami ng mga tricycle na nag-operate o public transportation dito at maging yung mga tao, marami na rin tayong nakikita dito sa maliit na bayan ng Socorro. At kahapon nga din, Cheryl, pagkatapos nga ng uh, pagdinig o habang nagpapatuloy ang pagdinig, ay binisita rin natin ang Sitio Kapihan. Ito yung komunidad ng uh, mga miyembro ng S B S I. Cheryl.
Mhm. So when you say normal na, may pasok na ba ulit ang mga bata at ah, normal na ulit ang operation sa munisipyo?
May face-to-face classes ang mga estudyante sa kolehiyo pero uh, online classes pa rin ang ipinapatupad hanggang ngayon para sa mga mag-aaral sa kinder hanggang K to twelve, Cheryl. And then, uh, kung uh, tatanungin mo naman about naman sa komunidad nga, di, uh, sa uh, aktibidad dito sa L G U ay limitado pa rin, Cheryl, yung uh, mga activities na isinasagawa ng L G U habang hindi pa nga nakakabalik yung uh, mayor nga at, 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 at ibang mga opisyal ng uh, Socorro uh, Municipal Office. Cheryl.
So, so masasabi natin na wala nang mararamdaman na tensyon dyan. Pero di ba hindi pa rin kayo pinalalapit or pinapapasok dito sa Sitio Kapihan? Kayo ba ay muli nang pinayagan ang media?
Mm, kahapon, Cheryl, sinubukan nating bum- o umakyat doon sa Sitio Kapihan para makuha rin yung panig ng mga miyembro na naroon habang gumugulong nga yung pagdinig ng Senado. At sa uh, kabutihang palad ay pinayagan yung media na makapasok doon at na- naabutan rin natin, Cheryl, na may inilatag rin na public viewing ang uh, S B S I doon nga sa pagdinig ng Senado. Tahimik yung mga miyembro na nag-abang doon nga sa uh, statement ni Senyor Agila at ilang mga leader nitong uh, grupo na inaakusahang kulto. Cheryl.
Nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na makausap ang ilang mga miyembro at ano ang kanilang reaksyon doon sa narinig nila at napanood nilang pagdinig sa Senado?
Hmm.
Halos dismayado yung mga miyembro, Cheryl, doon nga sa pagdinig ng Senado, lalo na ng ma-cite in contempt yung apat na leader ng S B S I, kabilang nga yung leader nito na si Senyor Agila. Nalulungkot sila, naaawa sila dito sa pinagdadaanan at sa kahi-, kahihiyan daw ng, uh, uh, kahihiyan na uh, pinagdaraanan ngayon nitong grupo nila, Cheryl. At umaasa sila na makakabalik nga dito sa Sitio Kapihan si Senyor Agila ng maayos at ligtas.
Pero nakuhanan mo ba ang ilan sa mga miyembro ng reaksyon nang marinig nila yung mga statement naman, mga kwento ng mga biktima umano ng pang-aabuso?
Mm. Mariing itinatanggi pa rin yan, Cheryl, no? Kung ka-, kung mga miyembro ng S B S I yung tatanungin, walang katotohanan yung mga paratang na ibinulgar nga doon sa pagdinig ng Senado kahapon. Pero may ilan tayo nga nakausap nga din doon ng mga miyembro, lalo na yung nanay ni Lovely, isa sa mga tumistigo nga kahapon doon sa pagdinig, na hindi niya hindi daw totoo talaga yung mga akusasyon, lalo na yung forced uh, child marriages, illegal na droga, maging yung mga private military. Kaya nanawagan nga siya sa nanawagan nga siya dito sa anak niya, sa anak niya na kung pwede ay bumalik na siya dito at mag-usap sila muli. Cheryl.
Next week, pinaplano ng Senado na pumunta na nga mismo dyan sa Socorro para gawin ang hearing. May mga paghahanda bang gagawin lalo na sa seguridad?
Mm-hmm. Mm-hmm. Cheryl, yung seguridad ay nananatiling mataas dito sa bayan ng Socorro kasi nga naghahanda na rin sila dito sa nalalapit na barangay at S K elections. Kahapon, as I, as I mentioned, dumating na rin yung dagdag na puwersa mula sa Surigao del Norte Provincial Police Office at mahigpit pa rin yung police visibility at maging yung mga militar ay tumutulong na rin dito na pinakalat sa isla ng Socorro. When it comes naman, Cheryl, dito sa nakaambang pagdinig na dadalhin dito ni na Senator Bato de la Rosa, nung nakausap ko kanina yung L G U, mga naiwan dito na opisyal, ay parang nangangamba sila kung kaya ba nilang i-accommodate yung uh, expected na dami ng tao na pupunta dito. Pero yun nga, maghahanda pa rin daw sila. Number one, uh, baka isuspinde, pa rin, isuspinde yung mga klase dito sa Socorro at ilimitahan pa rin yung mga aktibidad dito sa munisipyo. Cheryl.
Maraming salamat, Gio Robles. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.